Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Nandito po kayo sa Tunay Na Tao TV. Kape tayo. Nandito tayo ngayon sa segment na Tawa ng Tawa. Sana mapangiti ko ang inyong mga labi kahit pa corny <laughs> ah. Kahit pa corny yung mga aking bibitawan ng mga kwento. Ang iba rito ay kwentong personal or I mean may katotohanan, hango sa tunay na buhay. Ayan. Ang iba naman dito ay gawa-gawa lang. Ang iba naman ay CTTO. Ayan, credit to the owner of the joke. So, kung halimbawang narinig nyo na yung joke na ito, tawa lang kayo. <laughs> Ayan, ayan. Maraming maraming salamat po muli sa mga tumatambay, sa mga nanonood, nakikinig. And then going back pala, kung mapapansin nyo po, hindi ako kagandahan lalaki ngayon. <laughs> Ano ba yan? Ba't ba pinagtatawanan ko yan? Sa mga nangyari pala sa akin last yesterday or the other day. Yung pong cellphone ko na ginagamit, eh, kala ko po mababaw yung tubig sa dagat. Meron po kasing part doon na mukhang mababaw. But all of a sudden na yon, naiwan ko sa bulsa ko yung cellphone ko. Nalaglag siya, nalubog siya sa tubig and hindi na gumagana. Kaya po ang ginagamit nating cellphone ngayon ay medyo may kalumaan. Ayan. So, going back sa ating Tawa ng Tawa. Sana ma-enjoy nyo. Sana po makapag-share din kayo ng mga jokes of the week natin for next week. All you need to do is PM me and then who knows? I mean, we will always or we will keep all the jokes na isasend nyo sa atin. But syempre, 3 at a time lang. 3 at every day or every week yung ating pipiliin para maging joke of the week. Para next week, meron ulit tayong para sa Tawa ng Tawa. Simulan na natin. Tatlong vampira. Ayan na. <laughs> May vampira nagpunta ngayon sa isang restaurant. So, tatlo sila eh. Mayaman na vampira, normal na vampira, at isang mahirap na vampira. So, siyempre, papatalo ba naman tong mayaman na vampira? Punta sila sa bar. Yung mismong sa harapan nung bartender. Ayan, hindi sila kumuha ng lamesa nila. Sabi nung mayaman na vampira, "Bigyan mo nga ako ng isang balot ng dugo." Ayan. So talagang the real blood ang in-order niya. Eh di sabi nung waiter, lalaki, yeah, waiter. Sabi, "Oh, sige po, coming up." Ganun pa. Di after like maybe 1 minute. Ayun, binigyan siya ng dugo nung waiter. So ngayon, ang sumunod na umorder eh yung normal na vampira. "Bigyan mo na lang ako ng Dinuguan. Yun lang yung kaya ng pera ko. Sige po, sabi ng waiter, coming up. Oh, 1 minute lang. Ganon kabilis yung serbisyo doon sa restaurant. Medyo kilalang restaurant kaso hindi ko alam matandaan yung <laughs> pangalan. So ayun nga. After 1 minute, na serve na yung dinuguan. Eh di, eto ngayon, medyo namumroblema yung mahirap na vampira. Panay ang tingin niya doon sa menu eh. Hindi niya kaya talaga. Hindi niya afford. Eh, nahihiya naman siya doon sa mayaman. Siyempre, mga karamihan, I'm not saying lahat. Karamihan sa mayaman, eh, medyo, di ba, mahihirapan kang hingan. Eh, ito namang normal lang ang buhay na vampira. Eh, dinuguan na nga lang, hihingan mo pa ba? So, malamang yung perang dala-dala niya is para lang sa dinuguan. So, sabi nung mahirap na vampira, para hindi na siya manghingi dun sa kanyang kasama, sabi niya sa waiter, pa-order na lang ako ng tubig. E di, nagtaka ngayon yung kasama niyang dalawang vampira, saka yung waiter. Pero sabi ng waiter, sige. O, pagbalik ng waiter, 30 seconds lang, nandun lang sa harap, nandun lang sa likuran niya yung mainit na tubig eh. Eto na po, isang basong mainit na tubig yan. Pero tinanong nila ngayon yung mahirap na vampira, bakit mainit na tubig lang? Eh, unang-una, sagot ng vampira, unang-una, libre yan, walang bayad. Tama, tama nga naman. Saka pangalawa, may napulot kasi kung napkin, eh may regla. So, gagawa na lang ako ng tsaa. <laughs> Magtsatsaa na lang daw siya, healthy pa. <laughs> Ay, yan yung unang <laughs> joke natin. Joke of the week sa ating Tawa ng Tawa. At, <laughs> but wait, there's more. <laughs> Kilala tong restaurant na to. Dito rin sa kilalang restaurant na to, di ba nasa bar sila? Sa kabilang dulo ng bar, sa medyo may kadiliman, nandito ngayon yung tatlong magkakaibigan. Tama ba? Tatlo nga ba sila? Oo, tatlong magkakaibigan. So, ang gusto nila, eh malasing. Ayan, restaurant. Pero syempre, di ba, pag yung merong may mga gathering o kaya, pero pag medyo may problema kayo, gusto nyo kahit nasa restaurant kayo, eh magiinom kayo. So, tatlong magkakaibigan. Pangalanan na lang natin yung mga typical na pangalan sa Pilipinas. Si Don, si Pepe, o si Don, si Nognog, si Lloyd. Ayan. So, umorder ngayon una tong si Don. Ang order niya dun sa barista ba tawag doon? Ang order niya, mayaman din to eh, yun dun eh. Ang order niya, Rum Coke. Aba, sabi nung barista, sige, sige, bigyan kita ng rum Coke. Ang binigay sa kanya, magugulat kayo, pulang mansanas. Oo, apple. Apple in English, mansanas, apple in English. Binigyan siya. Sabi ni Don, aba teka, rum Coke ang ino-order ko. Abay, bago po kayo magsalita, bago po kayo magreklamo, kagatin niyo muna. Hindi, kinagat niya yung mansanas. Aba, lasang rum nga. Eh, pero tinanong niya kasi rum Coke yung in-order niya. Tinanong niya ngayon, nasan ngayon yung Coke ko? Bibigyan mo ba ako? Sabi ng barista, hindi, hindi. Baliktarin mo. Di pagkagat niya, nung inikot niyang ganun yung mansanas, kinagat niya ulit. Aba, lasang Coke nga. Sa madaling sabi, kung ano yung binigay sa kanyang mansanas, rum Coke nga yung lasa. Eh di, eto na, si Nognog, papatalo ba naman? Bigyan mo ako ng gin tonic. Wow, gin tonic ah. Sige, sige, sabi ng barista. Titignan ko kung meron akong gin tonic. Eh, binigyan siya ng mansanas. Kulay green naman ngayon. Pagkagat ni Nognog nung mansanas, lasang gin. Wow, sosyal. Mansanas na kulay green, lasang gin. Asan ngayon yung tonic ko? Eh, alam nyo na. Baliktarin nyo lang yung mansanas, kagatin nyo. Eh di ganun nga yung ginawa ni Nognog. Pagkagat niya ngayon, lasang tonic. So, habang nalalasing na halos ng dalawang magkaibigan, si Don at si Nognog, eto <laughs> ngayon si Lloydie. Sabi niya, teka, hindi kasi talaga ako umiinom dahil magmamaneho pa ako eh. Pero nangungulila ako. Ayan, kasi alam niyo naman yung mga trabaho ng truck driver, lalo na pag West Coast to East Coast ang biyahe niyan, eh talaga namang pagdating sa pangungulila, talagang maaawa naman kayo talaga dyan sa mga yan. So, sabi niya, baka naman pwedeng pagbigyan mo ako ngayong araw na to, baka meron ka dyang something taste like pussy. Ayan. Di napaisip ngayon yung barista. Pero may binigay pa rin sa kanyang mansanas. Sige po. Ayan po, yung nire-request nyo na something tastes like pussy. E di pagkagat ngayon nitong ni Lloydie dun sa mansanas, minura niya yung barista. Peh! Napaganon pa siya, hayop ka. Ano ba itong binigay mo sa akin? Bakit ganun lasang tae? Eh, napakamot ngayon yung barista. Sabi ng barista, baliktarin mo kasi. <laughs> Kasi yung mansanas. Yung kabila pala kasi yung nakagat niya, yung likur. <laughs> And that's our second joke. That's our <laughs> second joke of the day. Sana natutuwa kayo. Kung hindi ba, pwede nyo na ibaba. <laughs> Bakit daw lasang tae? Yung pala yung likod yung nakagat niya. <laughs> And ayun po. <laughs> Gusto niyo pa ba na isa? Kasi <laughs> kung gusto niyo pa, meron <laughs> pa akong isa. Speaking of tae. Ayan. Naalala niyo ba yung kaibigan kong seaman? <laughs> Ayun po. Kasi nga, di ba lumipat na siya ng bahay dahil sa naghiwalay na sila ng kanilang asawa. So, yeah. Sa madaling sabi, may sarili na siya bahay. Nabanggit ko yata nung isang linggo na it's a single house. Ayan. So, most of the time, merong mga door-to-door na mag-aalok sa inyo ng kung ano-ano. Ewan ko, kahit sa Pilipinas yata meron nito. Yung mga nagdo-door-to-door, nagbebenta ng kung ano-ano. So, kinukwento niya sa akin, minsan kami nagkita, meron daw kumatok sa pintuan niya. Nagbebenta ng wireless na vacuum. Ayan. Di, knock, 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 sabi ng vendor. Ito naman kaibigan ko. Oh, naalala niyo yung last week, di ba? Merong diet program. So iniisip niya baka patatakbuhin na naman siya. Kaya ang sagot niya, hindi ko na kailangan magpapayat. Okay na ako sa timbang ko ngayon. Healthy healthy na ako. Sabi ng vendor, hindi po, hindi po, nagkakamali po kayo na kung tingin niyo po ako ay mag-o-offer ng weight loss na program. No, hindi po. Ako po'y nagbebenta ng napakalakas na vacuum. Magugulat kayo kasi po wireless. Wireless, powerful vacuum. Oh, ganun ba? Paano mo naman ako makukumbinsi na powerful vacuum yan? Eh di ang ginawa nito ngayong vendor, nagsaboy bigla ng isang timbang tae dun sa kanyang bahay. Siyempre, anong magiging reaksyon ng kaibigan ko? Nagalit yung kaibigan ko, seaman. Ano ba naman yung pinagagagawa mo? Pinapasok na kita, I mean, pinagbuksan na kita ng pintuan. Ngayon, bigla mo pang kinalatan ng tae itong bahay ko. Abay, linisin mo yan. Sabi ngayon ng vendor, huwag po kayong mag-alala. Dahil sa ganyang paraan ko maipapakita sa inyo kung gaanong kalakas tong powerful vacuum ko. Pati yung amoy ng taeng kinalat ko, mawawala. Di eto na. Ngayon, ang sabi nung kaibigan ko seaman, totoo ba yan? Anong garantiya? Paano mo ako gagarantiyahan na totoo yan? Eh di sabi nung vendor, sige. Kung halimbawa hindi ko malilinisan yan, gamit nitong vacuum na to, Eh, didilaan ko, lilinisin ko gamit ng dila yung mga tae na kinalat ko. Eh di, sige, sige, pumayag yung kaibigan kong seaman. Eto ngayon, di kinuha na ng vendor yung kanyang vacuum. Tapos, eh wireless, di ba? Pagtingin niya ngayon doon sa baterya, walang charge yung battery. So, kailangan niya pang isaksak. Eh di, tinanong niya yung kaibigan kong seaman, "Manong, bigyan niyo ako ng kahit 5 minuto kasi fast charging naman to. Makikisaksak ako para magamit ko dyan para mapakita ko sa inyo yung lakas ng aking vacuum." Sabi ngayon ng kaibigan kong seaman, "Aba, Pogi, simulan mo ng dilaan yung mga tae na yan." "Bakit naman po?" "Eh, cha-charge ko muna to, 5 minutes lang." "Pasensya ka na talaga, Pogi. Simulan mo ng dilaan yung mga tae dyan." "Bakit naman?" "Kasi isang buwan walang kuryente dito sa amin." <laughs> Tapos lang pala ng bagyo. <laughs> Eh, lahat ng poste. <laughs> Pero hindi naman umuwi yung vendor. Kumbaga, tinupad niya pa rin kung ano yung kanilang kasunduan. Dinilaan niya lahat ng tae. <laughs> Tapos ang ating Tawa ng Tawa of the week. And again and again, kung halimbawa po na meron kayong mga <laughs> jokes or kahit ano, mas madalas corny, nakakatawa. Ayan, mga tito jokes, uncle jokes, dad jokes, whatever jokes na meron kayo, please, please, kindly PM me, wherever, TikTok or Facebook. Ayan, tatabi natin, iipunin natin yung ating mga jokes of the week dito sa ating Tawa ng Tawa. Sana na-enjoy nyo. Maraming maraming salamat po.